Kaya mo yan, boy. Oo, kaya nila, oh.
Pagkatapos ng pagdiriwang ng bagong taon ay naisipan naming maligo sa swimming pool. At ngayong araw nga na ito ay pupunta kami sa Jed's Island Resort na matatagpuan dito sa Calumpit, Bulacan. Dahil nga marami kami at malapit lang naman kami sa aming pupuntahan ay nagtricycle na lang kami papunta sa resort. Pagdating nga namin dito ay itong mga malalaking estatwa ang bumulaga sa amin. At dahil katatapos nga lang ng bagong taon ay halos walang tao dito sa resort. At dito nga sa entrance ay maniningil sila ng entrance fee na 200 pesos per pax at 500 pesos naman para sa cottage. Kalapag na pagkalapag pa nga lang ng aking mga gamit dito sa cottage ay hindi ko na mapigilang i-video ang lugar. Dahil first time ko dito sa Jed's Island Resort ay namangha ako sa laki at lawak ng lugar. Napakaraming swimming pool ang pagpipilian at talaga nga namang mag-enjoy ang mga bata. At bukod nga sa swimming pool ay makikita kayo ng mga rebulto ng mga animated characters dito sa loob ng resort. Kasalukuyan ko nga tinatawid ang tulay papunta sa kabilang side. At dito nga ay mamamangha ka dahil makikita mo ang napakaraming mga cottages. Meron din ditong malawak na fish pond kung saan makakakita ka ng maraming tilapia. Pero tingin ko yung mga tilapia dito ay hindi kinakain dahil hindi naman ganun kalinis ang tubig sa pond. Pagpasok pa nga lang sa kabilang side ng Jets ay makikita ang magagandang mga cottages. Kasalukuyan nga bakante ang karamihan ng mga cottages dito dahil madalang ang mga customers. At napansin ko rin na maraming tulay dito na pwedeng daanan para makarating sa ibang side ng resort. At habang dinaraanan ko ang mga tulay na to ay hindi ko mapigilang kabahan. Dahil nga sa kalumaan ng tulay, karamihan sa mga semento nito ay nababakbak na at ang mga bakal ay kinakalawang na. Kaya dahan-dahan akong <laughs> naglalakad dahil baka ako ay mahulog bago ako makarating sa kabilang side. Kaya bago ako mahulog ay huwag ninyong kalilimutang tapusin ang video na to. Ayain na ninyo ang inyong mga kakilala na mag-subscribe at mag-follow dito sa aking channel. Nag-enjoy ka na sa panonood ng aking mga videos ay matutulungan mo rin ako para maparami ang aking mga followers. Kaya pagkatapos mong panoorin ang video na to ay ayain mo na sila na i-follow ako. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa iyo, ka-GB. At sa wakas, nakarating na nga ako sa kabilang side ng resort. Pero talagang kinabahan ako doon kasi feeling ko talagang babagsak ang tulay.
At dito nga sa parte ng resort na aking binabaybay ay makikita mo ang maraming halaman at naglalakihang mga puno. At dito nga ay makikita mo ang napakaraming cottages na yari sa kawayan na medyo may kalumaan na. Siguro nga dahil sa nagdaang pandemic kaya bibihira na lang ang mga tao na dumadayo dito sa Jed's Island Resort. Napakatahimik sa side na to ng resort dahil halos walang pumupuntang mga tao. At bukod sa mga cottages at mga puno ay makikita ka rin dito ng mga rebulto ng mga malalaking ibon at mga dinosaurs. At bukod nga sa mga pambatang pool ay meron din ditong swimming pool na 10 feet ang lalim.
Yun oh!
Dito nga ako naglagay para ma-enjoy ko ang pagbababad at pagsiswimming.
Sisid!
At isa nga sa mga attraction dito sa Jed's Island Resort ay ang kanilang napakataas na slides. Kaya kung ikaw ay may sama ng loob ay pwedeng pwede kang mag-slides dito at sumigaw ng pagkalakas-lakas habang dumadausdos pababa sa pool. At malamang pagdausdos mo ay mawawala lahat ang sama ng loob mo dahil naisigaw mo na. O di ba? Dinig na dinig ang kanilang hiyawan habang dumadausdos pababa sa pool. At isa nga sa pinaka-highlights dito sa Jed's Island Resort ay ang kanilang wave pool. Dito mapipil mo na para kang nasa dagat habang ini-enjoy ang malalakas na alon. Pero ito po ay mga artificial waves lang na pinapagana ng mga makina. O di ba, para ka na rin nasa dagat habang pinagmamasdan mo sila. At dahil nga walang dagat dito sa Bulacan at kung gusto mong ma-feel ang dagat ay pumunta ka lang dito sa Jed's Island Resort. Enjoy mo ang paggagala at ang paliligo dito sa kanilang wave pool. Dahil sa lawak at laki at napakamurang entrance fee ay mae-enjoy nyo na ang stay ninyo dito sa Jed's Island Resort. Kaya kung kayo ay malapit lang dito sa Bulacan at gusto ninyong ma-enjoy ang amenities dito sa resort, ay planuhin nyo na ang inyong mga susunod na gala at dumayo na kayo dito sa Jed's Island Resort na matatagpuan sa Calumpit, Bulacan. Sama na ang inyong buong tropa o ang inyong buong pamilya para ma-enjoy ninyo ang inyong susunod na bakasyon. O siya, kita-kits na lang ulit sa susunod na gala ni Kuya Vinoy Moto. Salamat sa panonood ng aking video at lagi nating tatandaan na always good vibes lang.